Oh, unsa may gipaabot mga bay? Banat na pod.
Isang mukbang vlogger ang nasawi dahil sa pagkain ng buto ng manok. Ating alamin ang mga detalye at ano ang nagtulak sa kanya kung bakit niya nagawa ang isang napakadelikadong bagay. Ang salitang mukbang ay nagsimula sa bansang Korea. Ito ay pinagsamang dalawang salita na mokja na ang ibig sabihin ay let's eat at bangsong na ang ibig sabihin ay broadcast. Ito ay naging popular sa Korea noong early twenty ten at ilang buwan lamang ang lumipas, ito ay naging global trend. Ang mukbang ay ginagawa sa pamamagitan ng live stream o di kaya ay pre-recorded na makikita sa iba't ibang uri ng streaming platforms. Ang pagkain ng iba't ibang uri ng pagkain sa harap ng kamera habang nag-i-interact sa mga audience, pagbibigay ng review at komento ay nakakahikayat sa maraming manonood at pagiging popular ng host. Ang purpose ng mukbang kung minsan ay educational at para i-introduce sa mga tao ang mga specialty na pagkain sa isang lugar. Ang pagluluto ng pagkain sa harap ng kamera ay nakakaragdag ng sponsorship, endorsement at suporta ng mga manonood. Kaya't ang mga mukbangers sa iba't ibang panig ng mundo ay ginagawa itong alternative career path at nakikita nila ang potensyal na malaking sahod. Subalit hanggang saan ang kaya mong gawin para makadagdag ng potensyal na kita at makahikayat ng maraming manonood. Ito ang kwento ng ating kababayan na mukbang vlogger na si Rogelio Adriano ng Kananga, Leyte na namatay dahil sa pagkain ng buto ng manok sa kanyang mukbang vlog. Si Rogelio ay panganay sa pitong magkakapatid at ang pangunahing hanap buhay ng pamilya ay pagsasaka. Sa hirap ng buhay at sa liit ng sahod sa pagsasaka at tumataas na gastusin ay naisip nitong pasukin ang pagbablog upang magkaroon ng dagdag na kita para makatulong sa kanyang pamilya. Makalipas ang mahigit isang taon, dahil sa masigasig nito na paggawa ng mga mukbang videos ay nagbunga naman ang kanyang pinaghirapan nang mamonetize ang kanyang account at umabot pa nga sa one hundred fifty-five thousand ang kanyang followers. Nang matanggap nito ang kanyang unang sahod sa pagbablog ay binili niya ng pangunahing pangangailangan at tinulong niya sa kanyang pamilya. Dahil nakita nito ang potensyal na kitaan sa pagmumukbang ay mas lalo pa nitong sinipagan na gumawa pa ng maraming videos para sa kanyang mga followers. Subalit ang pag-asa nitong makakatulong sa kanya ay ito din pala ang magiging sanhi ng kanyang maagang pagpanaw. Isa sa mga followers ay nag-challenge kay Rogelio na kung kakainin nito ang buong manok kasama ang mga buto ay magpapadala ito ng twenty thousand pesos.
Oh. Di ana, Sir Romel.
Kada na yung hamon mo sa ako ah.
Sineryoso naman ni Rogelio ang challenge kung kaya't noong May nineteen ay gumawa siya ng video na kung saan ang buong manok kasama ang mga buto ay walang pag-aalinlangan niyang kinain. Sa kasamaang palad nang matapos nitong gawin ang video ay hindi na nagparamdam ang follower na nag-challenge sa kanya. Dalawang araw pagkatapos gawin ang challenge, nagtungo si Rogelio at ang kanyang pamilya sa Ormoc District Hospital dahilan sa sobrang pananakit ng kanyang tiyan. Sa pagsusuri ng mga doktor, ang dahilan ng pananakit ng tiyan ng vlogger ay may nakita silang bagay na bumara sa kanyang bituka. Naging dahilan din ito ng pagkakadikit-dikit ng kanyang mga bituka kung kaya't kinakailangan itong operahan at tanggalin. Ang hinihinalang sanhi ay ang buto ng manok na kanyang kinain. Pagkalipas ng mga araw, unti-unting bumigay ang katawan ng vlogger at tuluyan na itong binawian ng buhay. Dahil sa nangyari ay masama ang loob ng mga kaanak ni Rogelio sa follower na nag-challenge sa kanya na bukod hindi nito tinupad ang pangakong twenty thousand pesos ay ang kanyang pag-iinganyo sa vlogger na gawin ang mapangas na challenge na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Ayon naman sa follower na nag-challenge ay ikinalulungkot nito ang nangyari at hindi nito intensyon na mapahamak si Rogelio at ang lahat ay katuwaan lamang. Ang nangyari sa ating kababayan sana ay maging aral sa atin na laging unahin ang ating kaligtasan at buhay kaysa pera at kasikatan. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, may pananagutan ba ang follower na nag-challenge sa nangyari? Mag-comment lamang sa baba para sa inyong mga komento at reaksyon.